Sumasayaw na, mahina na yung hangin. Yun. Yun na nga, welcome back dito sa J V Vlogs T V mga idol. So bale ngayon, may bagong gawa ako na Tora Tora. Ito siya. Para siyang Call of Duty. Ayan. Tignan nyo. Tapos yung isa, yung jet cake natin na Philippine flag, yung kanyang design. Paliparan natin ngayon dito yung malawak na paliparan ko. Yan, gilid ng kalsada. Dito tayo ngayon sa school para pwede natin ihagis yung saranggola natin ng kahit na malayo at isang talang lang. Kasi sa school medyo masikip. Kaya tara, subukan natin kung lilipad tong ating bagong gawa na Call of Duty na Tora Tora. Tara, let's go. Puro mo ate. So bale, ihagis nyo na ng sobrang layo para minsanan na mga idol, para umangat na siya kaagad. Bale, itong ano, itong saranggolang to, itong tora-torang to, bale order lang sa akin. Hindi pa nakukuha nung bumibili. Hindi pa nakuha nung bibili kasi hindi pa siya natitest fly ngayon pa lang. Titimpla pa natin kung may kiling siya o wala.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you Standing right next to me, I'm five ten, bitch, but I'm ten feet I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
O, sakto. Sakto.
Cause I don't give a fuck what you say.
Sakto.
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Hey, boss! Yun. Yan. Yan, ma'am. Yan. Ayos ah. Angas ng tindig. Yan. Kumayog na mga idol. Ano oh, sobrang payong. Angas ng tindig. Yan. Taas oh. <laughs> Ganda ng lipad. Angas. Oh, di ba? Next natin ito, itong jet kite natin. Kasi okay na, lumipad na yung ating bagong gawa na Tora-Tora.
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up,
Oh! <laughs> Pura mo na eh. You know. Wait lang. Ang alay may san niyo. Mababay akit di. Da cellphone na kami ni talikod. Sige, pura mo. Pura mo dyan, naganda yo.
Yan nagkayo, dyan di ba ako? Ano magdi?
Sige. Yan, yagis na. Tignan niyang ne. Tanong ang sinilpoy talida. Madi ah, baliktad ah, ito ka. Ah. Yan. Ayos. Pintas time na yung batik na. <laughs> Nag-cute ya.
Ano na luklukan?
Ay, nababa pa eh. Sa atin niya.
Parang kita ng tigas kang ngayon ko.
Plastic. Talit. Atatalit. Shopee ata. Shopee.
Kapag ate ganun lang.
No gloves ka, ati rubberized. Nakaput ata tanse. Adi liting gamin nga nylon, adi kulay berde. Ang ako maputi gloves sa ajay, sana sakit imang. Am natin. Natibay ajay, natibay. Natibay mo.
Kaya na ata ninyan. Ay, madis, kurang pay. Diyan, dayo. Kadayo na dapat. Eh, mat, di kami bandad to, eh. Baka mata. Madi ah, diyan eh. Toy.
Hindi, baka makasalap.
Mga matrasak. Nawayakat ta. Balatan! Balatan! Hey! Mapuros ata tali. Mapuros. Sige, sige. Biyudo, mitalina, tanog binat. Hey! Atan, napanan. Timog sa taong na. Is, ayun. Eh, sukatan sa sukatan. Ayun, tata, plastic na ata, gapo Batangas. Nabaltaw nga talaga. Ate, kami plastic ko tatakag, katanglad na palengke. Ako pa makontak kami ni Kwa, ajay pagkakatakata. Eh, ayos oh. Panlaban. Eh, ayos. Isa. Oh, yeah. Pigsa. Supay. Mahina na yung hangin mga idol. Ano siya, oh, sumasayaw. Yan. Nakukulangan sila sa hangin mga idol. Kaya para silang sumasayaw. Ayan oh. Eh, okay ang lipad na itong kakagawa natin. Templado na siya mga idol. Hindi na kailangan itono. Yan.
Tapos tingnan yung kulay ng ating jet kite mga idol. Uh, mas matingkad siya kumpara sa kulay na itong isa. Kasi magkaiba yung plastic niyan. Ah, uh, tapos partida ito, sobrang luma na. Ito, kakagawa pa lang. Tsaka kakabili pa lang ng plastic pero hindi siya kasing kulay na itong ating jet kite. Kaya hindi ko rin pinapalitan yung jet kite natin dahil maganda yung kanyang pabalat at yung kanyang design, di ba? Yan. Yan. Ito naman si Gino. Na pinapalipad na. Sapi-sapi. Ayun. Kulay itim. Yan. Ah. <laughs> Maya-maya baba na namin tong mga saranggola namin mga idol dahil sobrang hina ng hangin dito. Kulang na kulang para sa mga guryon natin na to. Mas maganda kasi kapag bagyuan kasi doon talaga makikita yung kanilang mga lipad. Ano? Hmm. Dok, oras na para ibaba mga saranggola. Lapit na. Lapit na. Lapit ka dito! Baka masabit yan! Ang lapit mo sa kasya. <laughs> Sabi. Ala! Layo ka sa kuryente. Lapit na. Ala! <laughs> Eh, boom.
Puta ka, napaigidan. Ah, napaigidan.
<laughs>
Stop ka rin. Ah, napaigidan.
Na, na.
Ayos lang dyan, sino? Patay ko. Parparam.
Laglag.
Kaya, ayos lang dyan, patay ko.
Laglag.
Gawam Tagalog, gawam. Takma din ng sabi.
Landing na ang ating aircraft kite. <laughs> Sabi-sabi. Landing na. Tingnan natin kung kaya niyang parisukatan, no? Kaya kaya niyang ma-perfect landing, mga idol. Yan na, yan na. Yan na. Ala. Ala, tingnan natin kung gaano kagaling tong piloto namin. Op, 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 op. <laughs> Hey. Hala, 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 hala. Uy, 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 uy. Eh, ah, marunong na, marunong na. Marunong na. Marunong na. Marunong na. Yan. Yan. Oy, perfect landing. Oy, perfect landing. Oh. Naparisukatan niya mga idol. Ito yung ating jet kite. Alas sais na ng hapon. Saktong-sakto, kakababa namin to. Uwi na rin kami mga idol para uh, makapagpahinga kami.